Guys, Kabilang ulan.
Nabuslo na.
Wala dito, hindi tatagal tong mga baon ko.
Lakas ng ulan! Lamig.
Ah, Ate Mercy, diyan ka na lang.
Hindi rin marunong langoy.
Ano lang?
Yan. Sige.
Lab, upo na, lab.
Kailangan iduong mo yan hanggang sa harapan.
Liguan na.
Hindi malamig!
Dito lang, atras ka dito.
Sige, pag nabultot ka dyan.
Sige, bawal ka naman dalawa dyan, oh.
O, tingnan mo. Ba't hindi nakataas itong ano?
Yan, pare mo, nawala na. Ay, ito. Oo, maya.
Dito, ganyan lang yun, oh.
Ay, dito lang.
Lalagyan mo ng tig tatlong drum yan ng mga sa gitna. Angat pa yan.
Angat pa yan.
Kailangan dyan, ah, ba?
Ay, may lagyan ng basura sa bangka.
Yung drum yan, ano, kahit
Huwag kong may sinasabi si
Oo, unti-unti tayo. Eh, no, akalain mo nilagyan ng basura pa yan.
May laman to.
Ah, ligo na sa ulan, guys.
Ano mo, yan. Ay, kala ko yung nakatali ko.
Oh, lintik ang talabangan mo sa ilalim ito.
Yan nga sa ano.
Yan ang harbisin natin pagkatapos.
Nalapat.
May pasungkit sana pagkatapos lalagay dito, ano, lalo na.
Sa may paan mo, sa baba. Yun, sa may paa mo yun, kanan.
Kunin ko sana yung lambat ay. Ay, wala ko sa barkada. Hindi, huwag na. Huwag na lang.
Sa cage, pinakukuha ko.
Yung taling makakawala.
Baka lumutong ay dadating na naman yung bangus natin January.
Pag nakawala, wala nang balikan, ha? Galit yan.
Ito yan, sa safety kasi.
Pare, ba't may kinuha yung talabang yan? Ilan ang laman niya?
Ayos na, yan. Ano lang
Hindi ako nang sama-sama sa gilid, ha.
Ha? Tama lang, pinatingin-tingin lang muna. Pag ako'y lasing na, saka ako puputan.
Ilan ang laman yan?
Lalagyan na lang talaga sa yan.
Para matagal-tagal.
Papakiskisan ko nga lang ng balat yan, kasama na yung balat.
Tingnan mo, ano yan, ay, nakang pero pag ano yan, lubog yun lahat.
Ay, nakaangat yun talaga, oh. Ang
Kaya ako, tali.
Taas.
Naibas kaya?
<laughs> Hindi naman magbabago ang level niyan.
Hindi pa nagbabago niyan. Ay, babalik na taas yung
Taas yung isang yun, oh, malaki pa man din, mamamatay yun.
Sana po yan.
Kunin mo nga yun, oh. Yung talabang yun, oh, nakaangat.
Patali ay.
Mamamatay yun, mamatay.
Ay, pati yung mga bao pala, matutuyo maigi.
Nakaangat lang yung mga dulo.
Ayaw pang umandar.
Ay, umayaw na.
Oo nga. Ito ay na yun. Ano.
<laughs> Gininaw si Mir.
Hindi ako naliligo ba?
Isang buhos lang naman yung ulan eh.
Binasa na nga bago tayo umuwi ng hayop.
Tuwan-tuwa lang ay.
Ay, hindi talaga oh.